Hello mga ka-foodie! Isa na namang panibagong tipid ulam ang ating lulutuin ngayon. Mag-isa tayo ng repolyo, carrots with tokwa and scrambled egg. Yan, pan-fry natin ng tokwa. At pagkatapos, magluto po tayo ng scrambled egg. Ayan. Ayan, at haluin lang natin yung mabuti hanggang sa magiging scramble na siya. Yung ganyang itsura na niya. Ayan, at pagkatapos, gisa na tayo ng bawang, sibuyas. At ihalo na natin ang scrambled egg. Ayan, haluin lang natin mabuti. Pagkatapos, ihalo na natin yung gulay, yung ginayat nating gulay. Add tayo ng pepper para dagdag spicy sa ating gulay. At pagkatapos, add tayo ng oyster sauce. Depende sa inyo kung oyster sauce or soy sauce ang gagamitin nyo. Ayan, haluin lang natin mabuti hanggang sa lumambot na yung mga gulay. Ayan, oh, ang ganda. Ang ganda na ng amoy niya. Ang sarap. Takpan at isimmer lang. Ayan, ganyan na yung itsura. Luto na yung mga gulay niya. Pagkatapos, i-add na natin ang tokwa, yung pinan-fry natin kanina. Ayan. O, diba? Ang sarap ng tingnan. Ayan, haluin lang natin mabuti. Ayan, hanggang sa manuot yung lasa dun sa mismong tokwa. Ayan. Ikaw, anong lutong gusto mo sa tokwa at scrambled egg? Share nyo naman. Ayan, at itry nyo rin to sa inyong mga bahay. Tsak magugustuhan to ng inyong pamilya. O, set aside na natin at ayan, para ready to eat. Hanggang sa muli mga ka-foodie. Salamat po sa inyong panonood.